Dati po mga tomodachi, noong nasa World Cruise po kami, palibasa marami po kaming oras. Halos every other day po nasa gym po kami ni Koyang, nag-gym po kami. Pero dahil po ngayon nasa Japan po kami, medyo busy, medyo busy na po yung schedule po namin. Ang dami na po kami pasahero. Kaya paminsan-minsan na lang po kami nakapag-gym. Kaya ito mga tomodachi, bali ngayon po, mag-gym po kami, mag-exercise naman po kami. Alam niyo po mga kaibigan, mga tomodachi, napaka-importante po ng exercise para po sa atin. Kaya hanggat maaari po, wag na wag po natin kakalimutan mag-exercise. Kahit po sa loob po ng isang linggo, makatatlong beses po tayo pumunta ng gym, mga tomodachi. O kahit hindi sa gym, mag-jogging po tayo. Kahit sa loob lang po ng bahay o sa loob ng ating tahanan, pwede po tayo mag-exercise mga tomodachi. Para dagdag buhay po mga tomodachi. Kaya kita-kita po tayo mamaya mga tomodachi. Bali mag-gym muna tayo mga tomodachi. Hintayin po natin si Koyang para may kasama po tayo mga tomodachi.
A few moments later.
Ayan mga tomodachi, bali ito po yung unang araw namin ni Koyang na mag-gym naman po kami. Dahil alam niyo po mga tomodachi, matagal-tagal din po kami di nakapag-gym, nakapag-exercise. Dahil nung World Cruise po kami, dahil kakaunti naman po ang pasahero at hindi naman po ganun kagahol ang oras po namin. Kaya marami po kaming oras para mag-gym. Pero sa ngayon po, nung nakabalik po kami ng Japan mga tomodachi, bihirang-bihira po kami makapag-gym. Kaya ito po yung unang araw namin na pupunta po kami ng gym. Ayan po si Koyang oh. O Koyang!
Yo, yo, yo!
Samahan niyo po kami mga tomodachi sa aming pag-gym. Dahil nga po mga tomodachi, sa sobrang busy na po ng oras namin ngayon, bihira na po kami makapunta ng gym kumpara po noong nasa World Cruise po kami mga tomodachi. Pero hindi naman po ibig sabihin na sobrang busy na po kami, hindi na po kami pupunta ng gym. Kaya payo ko rin sa ating mga tomodachi, gawin yung habit ng pag-exercise kapag meron po tayong mga oras.
A few moments later.
Okay mga tomodachi, bali nung nag-uumpisa po ako mag-gym mga tomodachi, dito po ako nag-umpisa sa mga dumbbell na to. Ito po yung pinakamagaan mga tomodachi. Hanggang sa tumatagal po, na-reach na po natin ito mga tomodachi. Bali, andito po tayo sa second level. Ito po. Yan. Ito na po yung pinakamabigat niya mga tomodachi. Pero itatry ko lang po buhatin kung kaya ko pang buhatin ito mga tomodachi. Siguro kasi nag-uumpisa pa lang po tayo, try na lang po natin dito mga tomodachi.
40 pounds.
Try po natin mga tomodachi.
Ay, magaan to eh. Magaan po pala to. <laughs>
Bali,
Medyo magaan para po sa akin.
40 kilos?
Oo, ito na lang po.
45 kilos.
Okay. Bali, dito na po tayo mga tomodachi. Ito na po yung sumunod. Ayan. Tatry natin ha, kung kaya ko po bubuhat ito. Ah, shit. Ayan. Bali, tatry naman po ni Koyang. Bali, si Koyang naman po bubuhat niya mga tomodachi. Yan. Bali, yung ginagawa po ni Koyang, ni Tomodachi, yan po yung para sa shoulder naman po yan mga tomodachi. Bali, ito po yung first day namin po mga tomodachi. But before po, nag-workout na po kami nung World Cruise po namin dahil marami po kaming oras. Pero dahil nasa Japan na po kami ngayon mga tomodachi, kaya medyo limitado lang po yung oras namin para makapag-workout. Kaya sinisingit na lamang po namin kapag meron kami break time mga tomodachi.